Ayan mga idol oh, yung sinunog ko, tinan mo, pati yung mga ibon oh, naglalaro sa apoy oh. Ay, sa apoy, sa usok. Ayan oh. Kita niyo yung mga ibon oh. Yung mga kulay itim na yan, hindi yan yung ano sa sinunog ko. Mga ibon yan mga idol. Ayan oh, lalaro sila oh. Tingnan nyo. Sabi nila, aba aba, nasunog na yung ating mga hapunan. Ah, mga idol, kita niyo yung apoy oh. Kumakalat na sila. Yan. Ubos kayo dyan mga damukit, saka yung mga yan na. Kumakalat po idol. Ay, ang ibon oh, yan oh. Yan. Lalaro sila sa usok oh. Ah. Talagang madadaanan ito'y luto. Hala oy, naunsa naman ni oy, nasunog man ni siya. Hala, kadaghang langga mga idol. Na, pura oh. Ang tawag diri sa mga sa probinsya, gitgit. Ano. Ayan mga idol. Maraming salamat po. Dito na lang po ang aking video.